Barang.
Uy, barang.
Picture pangalan.
Ay, alam.
Ano ginamit mo sa kanila? Picture pangalan.
Picture.
Saan mo nilagay? Sa bungo? Ha? Sasa. Barang. Ano ka? Kapitbahay ka mag-anak?
Ay, kamag-anak.
Kamag-anak ka pa na turingan, ha?
Ah! Aray!
Tanggalin mo, ha? Bali, isa lang pala pangalan na itong Junior Ernesto, tsaka si, ano, hawakan mo tayo pag ganyan. Hawakan mo lang, ha? Saglit. Kuha lang ako ng papel. Okay. Erlindo. Mag-aano po ba yan?
Magkapatid.
Magkakapatid yan?
Yung dalawa.
Eh, yung isa, yung Ernesto, yung isa anak mo.
Yung kaasawa ko po, yung senior.
Yung isa naman kapatid niya yon.
Oo.
Ah, okay, sige. Mina. Tapos pa. Nomine Patri et Filii et Spiritus Sanctus, sa ngalan ni Kristo, sa ngalan ni Yahweh. Sa kapangyarihan ng Diyos sa lahat ng Diyos, Hari sa lahat ng hari. Tinatawag ko ang gumagambala kay Erlindo Cervantes na pinanganak noong
January
January
18,
18, 1993.
1993.
Kay Ernesto Jr. Cervantes na pinanganak noong March 24,
95.
1995. At kay Ernesto P. Cervantes na pinanganak noong June 17, 1969. Okay, tulugan natin. Saan man kayong sulok ng mundo, pumarito kayong lahat upang makapag-usap.
Pasok sa katawan niya.
Aray. Aray.
Sas.
Mm.
Satur. Jesus.
Mm. Ah.
Ikaw ba yung naglalagay ng sakit kay Ernesto? Tsaka kay Erlinda? Sagot. Ikaw ba? Ha? Anong dahilan?
Oh, oh, oh.
Inggit ba galit?
Ay, ay.
Inggit ba galit? Inggit galit?
Galit.
Galit? Ano ka? Babae, lalaki?
Ay, babae.
Babae ka, lalaki?
Ah, ah, 72.
Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? 72.
Opo.
Ha? Anong ginamit mo? Kulang barang?
Barang.
Barang?
Aray, barang.
Picture pangalan?
Ay, alam.
Anong ginamit mo sa kanila? Picture pangalan?
Picture.
Saan mo nilagay? Sa bungo? Ha? Sasa. Barang? Ano ka? Kapitbahay ka mag-anak?
Ay, kamag-anak.
Kamag-anak ka pa na turingan, ha?
Ah! Aray! Aray!
Tanggalin mo, ha? Tatanggalin mo, ha?
Aray! Aray!
Ha?
Aray! Aray!
Tatanggalin mo, ha?
Opo. Aray!
Tatanggalin mo, ha?
Aray!
Ha?
Opo!
Ha? O, dalawang kamay.
Opo.
Tanggalin mo lahat nilagay mo sakit kila Erlindo, kay Ernesto.
Ay.
Ha? Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo. Saan ka natuto mambarang? Inaral mo ba yan o minana mo?
Sa akin lang.
Sa'yo lang. Walang nagturo sa'yo?
Wala.
Paano ka natuto magbarang? Sagot, sagot.
Ay, sa asawa ko po.
Ah, tinuro sa'yo ng asawa mo. Ha?
Opo.
Asan yung asawa mo? Buhay pa ba?
Buhay pa.
Ah, siya nagturo sa'yo?
Opo.
Ha?
Opo.
Talaga lang mag-asawa kayo mambabarang? Ha?
Opo.
Mag-asawa kayo?
Opo.
Ha?
Opo.
Yung mga anak nyo, mambabarang din.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Kayong dalawa lang.
Opo.
Ha?
Opo.
Di, tanggal. Mag-asawa pala kayo mambabarang. Yung asawa mo nagturo sa'yo mambarang?
Opo.
Ha?
Opo.
Tawagin natin asawa mo. Ha?
Opo.
Tawagin natin. Nahihinaan ako sa'yo eh. Sa kapangyarihan ng Diyos sa lahat ng Diyos, hari sa lahat ng hari.
Opo.
Tinatawag kong asawa ng mambabarang na ito, na isa ring mambabarang. Saan ka mang sulok ng mundo, pumarito ka upang pasok sa katawan na yan. <clears throat> Ikaw ba yung asawa niya?
Ay! Opo!
Ha?
Opo!
Ano ka, babae, lalaki?
Lalaki!
Ikaw nagturo sa asawa mo?
Opo!
Ha?
Opo!
Ikaw nagturo? Ha?
Opo!
Ikaw nagturo mambarang dyan?
Opo!
Saan ka natuto mambarang? Minana mo, inaral mo?
Minana!
Saan?
Ay, hindi ko alam.
Sa nanay mo, sa tatay mo?
Sa nanay ko po.
Minana mo?
Minana ko po.
Anong minana mo? Bato, librita?
Librita.
Anong klaseng libreta yan? Nakikita ng tao, hindi?
Nakikita po.
Ah, libro.
Opo.
Ah, libro. Ha?
Opo. Opo.
Libro ng ano lang, libro ng karunungan. Ha?
Pumalit, pumalit, pumalit.
Ano ba yan? Spiritual na libro o nakikita ng tao?
Opo. Malit po.
Ha?
Pulang kulay.
Ha? Ah, aral lang.
Maliit.
Aral lang. Walang pinamana sa yung bato?
Wala.
Ha?
Wala.
Ilan na napatay nyo mag-asawa kayo? Ha? Sa turo.
Tinatanong kita kung ilan na napatay niyo mag-asawa kayo.
36 po.
Tatlo? 36 na napapatay niyo?
36 po, 36.
Ang napatay niyo?
Opo.
Ano ba kayo mga bayaran?
Opo.
Ha?
Opo.
Bayaran kayong dalawa?
Opo. Opo.
Magkano binabayad sa inyo pagka nagpabarang? Magkano bayad?
Opo. Mahigit 10,000.
Kada isa?
Opo.
At trabaho nyo na talaga?
Opo.
So hitman pala kayo mag-asawa, no?
Opo.
Ha?
Opo.
Magbabayad kayong dalawa ngayon, ha? Ha?
Opo.
Pagbabayarin ko kayong dalawa ngayon, ha? Tanggalin nyo yung sakit na ito. Itong babae na to, ito si Erlindo tsaka si Ernesto. Tanggalin nyo yung mga sakit niyan. Ito ba, magkano binayad sa inyo para birahin nyo si Ernesto tsaka si Erlindo? Magkano binayad?
15,000 po.
Ah, 15,000. 15 mil para tirahin nyo itong dalawa na to?
Opo.
Ah, okay. Hitman pala kayo mag-asawa, no? Ah? Hitman pala kayo. Espada ng ama. Oh, pakiramdaman nyo naman to. Oh. Oh. Napakatindi nyo mag-asawa kayo, no? Partner in crime kayo, no? Ha?
Opo.
Lagi ba kayong dalawa pag bumira?
Opo.
Ilang bungo alaga nyo?
Marami.
Ilang bungo?
Marami.
Ah, daming bungo. Maraming kaluluwa pala gamit nito. Ha? Kasama nyo ba ngayon yung mga kaluluwa?
Opo.
Ha?
Opo. Opo.
Marami?
Marami.
Ha?
Marami.
Marami. Okay. Ngayong araw na to, makakalaya na yung mga kaluluwang kinulong nyo, ano? Ha?
Opo.
Palalayain ko silang lahat, no?
Opo.
Eh, elemento. Ano namang elementong meron kayo?
Monica po.
Ha?
Monica.
Ah, kulam din. Kumukulam din kayo.
Opo.
Hmm. Meron ba kayong kapre, tikbalang, duwende?
Wala.
Ah, wala kayong mga engkanto.
Wala po.
Puro kaluluwa lang. Sige, tuloy mo. Hindi ko sinabing tumigil kayong dalawa. Oh, pero ah.
Okay. Magtulong kayo mag-asawa. Ikaw, ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
74,
Yung asawa mo dyan, ilang taon na yan?
72.
Oh, matatanda na kayo. Lagpas ba 10 yung alaga niyong bungo?
Po.
Ilang bungo yung alaga niya?
Marami, hindi ko alam.
Hindi mo na mabilang?
Opo.
Ah. Saan kayo nakatira? Dito ba sa NCR o sa probinsya?
Probinsya po.
Probinsya. So, trabaho nyo talaga mambarang.
Opo.
Okay, hitman tong nadali natin. Tatlo, 36 na po ang napapatay ng mag-asawa na to, 36. Meron ka bang gabay na dyablo dyan?
Wala po.
Puro kaluluwa lang talaga.
Po.
Ah?
Opo.
Ah?
Opo.
Tanda ka na. Magbayad na kayo ng utang nyo, ha? Dami nyo inutang na buhay.
Agay!
Lamay! Lamay! Ha? Magbabayad kayong dalawa, ha? Ha? Magbabayad kayong dalawa. Dami nyo pinatay, ha? Okay, tanggalin nyo lahat. Dami nyo na palang binira. 15, 10, 10, 10 times 36. 10,000 times 36 person. Di magkano na yun? 10,000 kada isang ulo, eh.
300,000.
Oh, mga nasa kalahati, kulang-kulang kalahating milyon na pala, no? Marami na ba kayo naipon?
Wala po.
Ha?
Wala.
Ano, nauubos lang din?
Opo.
Huwag mo saktan yung katawan. Huwag mo saktan yung katawan. Sabi ko, pagpagan mo. Ha?
Opo.
Hindi, pagpag, pagpag. Matatanda na tong kalaban na to. 72 at saka 74. Veteranong mga mamamatay tao tong mga to, ah. Na!
Hanap buhay niya.
Hanap buhay na ginawa, eh. Hanap buhay. 10,000. Sa 36 person, di nasa kulang-kulang kalahating milyon na pala.
Eh, ang 10,000, 20, ano na
Ano, nakaipon na kayo mag-asawa?
Wala.
lang.
Wala.
O bakit saan napupunta yung binabayad sa inyo? Ah?
Pagkain lang.
Pagkain lang.
Bawal po yan, bawal.
Pagkain.
Bawal po yan, bawal po.
Magikas ka na.
Pa-delete po, pa-delete.
Pagkain lang.
Bawal ako.
Pa-delete po, pa-delete po. Makakasuhan po tayo.
Pagkain.
Kasi baka makita ng iba yan.
Pagkain lang.
Opo.
Nakalag to?
Oo. Kalahati lang yun. Baka Hindi ako nag-live.
Bawal pa yun.
Hindi ako nag-live. Hindi ako live.
Hindi, tanggalin mo lahat, tanggalin mo.
Baka tayo makasuhan niya. Kasi wala po kayong hindi niyo po kasama.
Panoorin nyo na lang dito, te. Huwag na kayo mag-video.
Bawal po yun.
Naka-live naman ako eh.
Sige, sige. Burahin nyo na lang.
Baka matulog na po kayo.
Sige na. Burahin nyo.
Tapos ang bungo. Yung bungo bang alaga nyo dyan, lagpas na 10?
Opo. Opo.
Lagpas ng 20?
Opo. Opo.
Ha?
Opo.
Lagpas ng 30?
Hindi po.
20 lang.
Opo. Opo.
Ah, lagpas ng 20.
Opo.
Mataas?
Pero sa akin, pwede ako magpatugtog.
Pero sa doon sa ibang lugar, hindi lang.
Pwede sa akin. Huwag na muna.
Pero dito,
Mataas. Mataas ba antas nyo mag-asawa kayo?
Alam ko
Ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Oh, hindi nga. Hindi totoo.
Ah.
ay makausap ko. Hanggang ngayon, gumagano yung kilay-kilay ko.
ano?
Baka matuluyan.
Ganun din ako.
Matuluyan ako.
Ah.
Tagal na kasi lagi na ako nagkakasakit.
Ano, malakas ka pa ba?
Ay,
Ano, may natira pa sa'yo? Ha?
Hindi na, wala na.
Oh. Ano, mataas daw antas nyo.
Kanina, Nay, ikaw yung tinatawanan niya.
Ha? Mataas daw antas nyo.
Ngayon, ikaw naman tumawa sa kanya.
Taas dalawang kamay, hingi ng tawad.
Lord, patawad. Patawarin mo ako, Lord. Wala naman. Sana mapatawad mo na ako. Maawa ka naman. Lord, patawad. Ginoong Hesus Kristo, patawarin mo ako.
Yun.
Ano mang kasalanan ko, patawad.
ang galing. Ang gagaling ninyo eh.
Hingi tawad. Yung asawa mo, hingi na rin ng tawad. Baka sakali makapasok pa kayo. Sige, hingi tawad.
Lord, patawad.
Ikaw babae, hingi kang tawad. Baka sakali makapasok ka pa.
Patawarin mo ako, Lord.
Ito sila yung malaki dyan.
Wala naman.
Sila yung malaki.
Ginoong Hesus, patawarin mo ako.
Kabila ko.
Hindi ko na ulitin.
Hindi ka na talaga makakaulit.
Oh, patawarin mo ako.
Hindi ka na talaga makakaulit.
Lord, patawarin mo ako.
Sinasabi ko sa'yo. Oh. Dahil 36 ang pinaslang nyo, magbabayad na kayo, ha? At saka matatanda na rin naman kayo, okay? Ha? Magpahinga na kayong dalawa. Diyos ng ano yan.
Kaya na ano, kung nakatanda mo, hindi mo pupunta.
Diyos na kinatakutan ni Lucifer.
Ano ang mga professional niya?
Nakawala na nagawa siguro.
Ayun ang mga alam din niya.
Memory.
Natutuwa sila pag may tiniting sa kanila eh, kasi lumalakas sila.
Nasa pa. Tagal na, marami na ganun ang ano,
Gusto mo pang
Kayo na kayong dalawa. Balik.
Ano Korea?
Balik. Balik. Balik.
Wala magkano yun eh.
Pangalan mo tayo?
Ninita.
Ilang taon ka na?
52.
Good. Huwag ka muna gagalaw, te, ha? Ang bumanat dito sa mga mahal mo sa buhay, mga hitman, mag-asawa. Balik ko muna lakas mo bago tayo magkwentuhan. Dali.
Magkukulo ang
Okay, inom muna, inom, inom, para makabalik yung lakas mo. Hihi. Ayan. Mang Jose. Ayan po, tapusin ko muna tong live na to kasi may gagawin pa ako dito kay ate. So, ayun, babush.